Pare, your cup make like this, ha? Your cup will fly. Eh, pa. Ah.
Ah, Bert. Sabay ng... Ano yung sardinas ko?
So we are here inside in the Marina. May susunduin tayong dalawang tropa. Dadala ng jet ski papuntang the World Island. May mga kasama tayong tropa dyan. From U K, United Kerala, S G two. Hey, pare! How are you? <laughs> Bye. Bye.
How's your holiday today? Is it good your holiday? Or what?
Ah,
<laughs> See? Today is holiday but still working. That's my friend. <laughs> Hey Arbab, this guy need the double pay today ah. <laughs> Manuel, Manuel, hello. <laughs> So yun nga, what's up mga pangay, hindi na tayo halos makapag-video kasi sobrang busy natin. Nagkaroon tayo ng di inaasahang trip. So yun, bumiyahe si Namo. Okay lang naman yun. Hindi na, hindi namin kasi asahan na magkagano kasi yun nga, may problema yung mga bangka. Pero bumiyahe pa rin. Ayun, well, thank you kay Lord kasi safe naman nakarating dun yung mga yate. So kahit merong konting problema dun sa yate, ayun, nakarating pa rin kami doon sa spot. Uh, nandito lang kami malapit, Dubai pa rin. So dito kami sa loob ng Marina, Mina Rashid. Ayun, mga yate. So pupunta na tayo dun sa parking uh, area natin kasi sunduin natin yung dalawang tropa doon, si Edison saka si Eber. Ayun, si Sir Sky yung nagda-drive. At dati na din natin yung mga tropa nating Indiano, mga bata ni Manuel. So Power Fluid, shout out to all of you guys. Also to you, Sharak. So yung mga bangay, pakita ko na lang sa inyo mamaya pag nandun na yung dalawa. Doon na tayo sa parking space natin. Duty class.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. See you in the what?
Meet you next year. Meet you next year.
Next year, Shwada. Yeah, next year. <laughs> Bye bye, guys.
Bye bye.
Um, Sam.
Sam.
So uh, this guy is waiting for my video.
S. Sam S M.
Yeah, S S A M.
അയ്യോ, അത്
Lingam.
Di, huwag mo muna hagis, huwag muna.
Link.
അത് ഇവന്മാർ ഓടിച്ചോണ്ട് ഇപ്പൊ ഈ രണ്ട്
Dapat hawakan lang nila yung uso eh.
Motor bike.
വേട്ടാവളിയന്മാര്.
Motor bike.
Bike bike.
Hawakan mo lang yung uso, so tulak-tulak mo lang.
ഇവിടെ വെള്ളത്തിൽ വിട്ട് നടക്കരുത്.
Tulak mo lang yung palayo.
Camera, camera.
Finish? Good?
Sige, agis mo na.
Fix? You fix or you broke?
Broke.
Dala lang, pre. Dala lang, dala lang. Bababa lang naman ito mga to eh.
Sana?
Bababa lang, oh.
Very catch.
Jump, dito. Jump. Dito. Dito na na, dito na na.
Dito, dito.
Dito. Dito.
അവ എവിടെ പോടാ?
Ah, meron. Ah, pre, hawakan mo na to.
അവ എവിടെ പോടാ?
Ah, malalagyan mo na ng
You miss call my number?
No, me send message.
Sure, WhatsApp.
Lalagyan mo ng tubig daw tsaka yellow, Sam.
My money no balance money finish.
Yeah, WhatsApp. Ano?
I calling.
If you have a data, no?
Sir, pasuyo nga.
Ayan.
Ano to?
Yan sa baba.
Hindi na to.
Hindi na, meron naman naka-counter. Yung isa pa lang wala.
Doon, doon, doon. Baka dumulas yan, doon.
Oo, oh, sir. Ano ko lang to?
Tara na, tara na. Abutin tayo ng dilim.
Basta na, pwede tubig na mga to.
Ha? Malalagyan mo na ng tubig yan.
Tubig. Pre.
Oo, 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 oo. Wala na, hindi na Ignacio ka to tubig.
Pengi rin ang tubig.
Dali, abutin tayo ng dilim.
Tara, tara na may tubig.
Tara. Ah.
Lalagyan mo na yung tubig, ah. Kaya ka.
Tubig natin tubig sa Ignacio.
Yun, oh, yun, yun.
Ano, sir?
Yun.
Yeah, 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 yeah. Yeah, that's correct. Thank you, thank you.
Okay, bye-bye. One, oh, one three seven five at saka ten four ten four six.
Bye-bye. Leave comment, ah.
Sige, agis mo na, Son. Agis mo lang.
Okay, tama. Leave comment if I am good.
Tapos tulak mo. Tulak mo, Son.
Bye, guys.
Bye.
Sir, may ano sa jet ski sa crew, ah? Sige, sir, diretso. Sige, sir, diretso. Sige, sir, diretso.
Para mo na yung mga tali muna, Sam.
Ano, sir?
Itago mo na yung mga tali. Tara, Son. Sunod na kayo. Sunod na, Bert! Huwag ka na magano dyan.
Oh, magliwaliw. Ah, ayaw pa tumandar na ito.
So yun yung mga pangkin, bumalik kami. Biglang nagkaberya. Hindi gumana yung isang jet ski. Yan ang Kuya Berto nyo. Mm, shoutout sa mga taga, mga taga Batangas dyan.
Shout out! Oh.
Ayun. Yan ang Kuya Edison yung dala ni Edison yung yung hindi gumana. Hindi nag-start. So sana ma-start para makalis na tayo. Pagsak ano.
Gusto mo ito mag-start. Tingnan mo yung mga wire niya, baka ano eh, putol na rin. O umano lang.
Start talaga.
Kaya nga, baka meron dyan.
Yun. Gumana. Galing talaga ng Kuya Berto nyo. Yun. Yan po. Yan po nagpagana Kuya Berto nyo. Eh, pagpumpay mo na para nagana na. Sinagana na. Galing talaga na Kuya Berto nyo. Now, let's go, let's go, let's go.
Kain muna to ah.
Sige, kunin mo na. Let's go, guys. Ala habibi. Going na.
Alis muna namin kayo ano.
Hmm? Di. <laughs> Nawarak pa. <laughs> Kitang-kita sa camera, nawarak pa ang kanyang short. Nawarak pa, nawarak pa. Hindi, madali lang to, pre. Nakano lang yan eh. Unahin ko lang tong likod. Nakalas na kami. Yung mga pangkain, gumana na. Palis na kami. Gumana na yung jet ski eh. Na yung dalawa. Ano? Gumana na. Pag ginabi na tayo, alas siyete na. Pero maliwanag pa rin. Alas siyete. Yung dalawa. <laughs> Wala yung alon, oy. Wala yung alon.
Lagyan ka ng tubig.
Oo, oh, sir.
Oh, meron na rin. Eh, yung dalawa nakasunod sa atin. Medyo madilim na eh. So yun, palabas namin ng marina mga pangkin. Malipot. So yun mga pangkin, ayun pa yung dalawa sa likod natin. So medyo madilim na dilim na. So mabagal lang yung takbo natin. two thousand seven hundred R P M lang yung takbo natin. twenty-two, twenty-two knots. Ayun anak ng inay nyo. Ginabi na. Ginabi na ang anak ng inay nyo. Humid, grabe lagkit, lagkit, malagkit.
Yumit. Ayan si Edison, anak ang init. Approaching na kami ah. Dapat na ng gabi, madilim na. Sabi na ano? Tama yan. Ah, boss.
On that boat!
Boat. Yeah.
Yes! Algandi!
Alganti, Alganti.
D P one zero zero one! one zero zero one!
one zero zero one. Son, sa kabilang daan, may tali.
Dahan-dahan lang kayo para hindi umalon dyan.
Ataw pa rin.
Dahan-dahan lang.
Ingatan nga natin yung ano natin eh.
We are here finally. Lagkit na, lagkit ba? Oh, yeah, may popcorn.
Dito, dito, Sam. Dun yan, dun. Dun yan. Dun, dun, dun. Papunta atras.
Para na akong ano. Finally, malagkit na tayo.
Parang amoy ko nga eh.
Finally, we are here. Yung oil rin yung market. Uy, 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 uy. We are here, we are here. Yun na yung dalawa. Oh. Jet ski. Kaparking na. Ah, kamusta ang biyahe? Kamusta ang biyahe? Inahabol na kayo ng pulis, ayaw nyo mahinto. <laughs> Pinapulis sila na, ayaw pa huminto eh. Eh, finally we are here. Dilim na, madilim na. And thank you for watching mga pangkin. God bless atin lahat.